Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung gagawin natin is cover up tattoo mga idol. So medyo may kalakihan to mga idol. So shout out nga pala sa ating client na muling nagbabalik. So repeated client natin to mga idol, si Ma'am Maycole. So yun, syempre yung design na ipapacover niya mga idol is kanyang design mga idol. Request niya yan mga idol. So yun, gagawin natin. So dragon yan mga idol, parang oriental, no? Tapos syempre respect pa din sa old artist sa gumawa ng unang tattoo ni Ma'am. So shout out sa iyo idol. At yun, syempre titingnan natin mga idol kung kung matatapos ba to ni ano ni Ma'am. So yun, abang-abang kayo mga idol. At yun, syempre uh, big shout out pa din sa ating sponsor, Big Guapo Cottages at saka sa Brown C. At hindi naman mawawala yung ating mga shout out. Syempre, unahin na natin dito si Jay Montesilio. Uh, bang, shout out boss idol. O shout out na kita idol Jay Montesilio. At ni Seryosong Bugoy. Pa-shout out naman idol. O shout out na kita idol Seryosong Bugoy. So shout out sa iyo idol. At ni Kenneth Dizon Gallego. So great works idol. Shout out idol. Oy, follow natin to si ano ha, Kenneth Dizon Gallego, kasi bago bago uh, bago ko pala uh, bago bago pa lang siya, bago ko pa lang siya natatuan, <laughs> yung parang ganun. So yung cover up natin na uh, Jesus, basta makikita niyo yan sa next video natin mga idol. So shout out, shout out sa iyo idol Kenneth Dizon Gallego, no? So yun, yun lang muna yung ating mga shout out at balik tayo sa ating tatuan. So syempre yung mga needles na ginamit natin dito mga idol is dalawang size lang, five R L at saka nine R M mga idol. So napaka-solid ni Idol Maycole dito. So yun know, talagang natapos na kami dyan at parang hindi nasaktan mga idol. Napakataas ng pain tolerance, no? So total of ano mga idol, natapos kami dyan ng almost seven hours mga idol. So pitong oras. So grabe ang pain tolerance ni Ma'am Maycole. Talagang nabitin pa nga siya. So sabi niya babalik pa daw siya, no? So grabe. Astig. At nawala na talaga yung old tattoo niya mga idol. So buti na lang natabunan talaga natin ng maayos. So you know, napakaastig na mga idol. At syempre nat at talaga namang nasatisfy dyan siya, no, no? Si ma Idol Maycole. So yun, maraming salamat. At kung umabot ka hanggang dito, so don't forget to like, comment, and share. At happy uh, Wednesday mga idol.